Ay, mga ka-D D shit! Shit, shit! Wala na ba? Tapos na? Hanggang dun lang? Atay. Eh, hindi man lang nabilaukan yung people's power niyo ah. Ni walang ano, tawag dito. Ni walang thrill. Ano ba naman yan? Walang pukpukan. Walang takbuhan. Anak ka ng teteng na D D shit power to oh. Wala pala, wala. Tigil nyo na yan. Ako, Diyos me. Sasakit lang mga lalamunan nyo kakasigaw. Hi, Rose. Mm-hmm. Pagod na ba? Pagod na yung mga D D shit? Mukhang nangalay na yata ang mga lalamunan ng mga ito ah. D D shit sila ng D D shit. Kung naghahanap buhay sila, di mas mainam pa. Punta lang ako rito sa gasolinahan station ha. Dami-daming nagugutom eh. Sila ang gulo-gulo. Diba? Dito lang ako, diyan ka lang. Hmm, hmm. At bibili lang ako sandali. Yan. Iwan ko yung phone ko para kung may multo, bahala ka dyan. Ay, Ellen. Ellen Mimi. Mega love shout house. Sino naman to si Ellen? Hello, hello, hello. Uh, give me one second, ha. Uh, I will go to the gas station store. And I need to, to buy the lottery jackpot. I want to be a millionaire. Mm-hmm. I want to be a millionaire. Okay, guys.
Mm-hmm. Bibili lang ako ng lottery. I'll be back. Give me one second, ha? I'll be back. I left my phone here. I D K, hi, hello, I D K. I give you a jacket. Uh-huh. Yeah, you have a moderator already. I D G K. I G K. Oh, si ganda, oh. Ay, nako. Itong mga kapwa Pilipino nating na tao dito, hindi ko malaman kung ano. Ang gugulo nila. Mm, tapos na. Parang nakita ko tapos na. Wala, wala nang nag-ano. Wala nang nagpi-people's power. Sila-sila na lang yata yan. Mm-hmm. O I L, oil. H I S is his. Sila-sila na lang yan. Diyos mio. Ang gugulo nila. Hmm. Ang gugulo nila. I'll be back, I'll be back, ha? I'll be back. Give me one second. I'll be back. Wala daw, wala. Wala, wala. They said is wala, wala. Nothing, nothing. Ay, nako, mga D D shit. Tigil na kayo. Maawa kayo sa mga pamilya niyo. Pagtuunan nyo ngayon yung Paskong darating, hindi yan. Pikit kayo ng pikit dyan. Wala naman kayo pamaskong makukuha sa mga Duterte. Ang benepisyo nyo kay Duterte, mapukpok kayo ng, ng ano tawag dito? Mapukpok, mabatuta kayo. Yun. Hindi ba? Ang benefit nyo sa mga Duterte, mapukpok kayo ng ano, ng yantok ng mga pulis.